Iginiit ng Malacañang na hindi dapat batikusin ang mga aktibidad ni First Lady Liza Araneta Marcos sa gitna ng Bagyong Tino. Alamin ang detalye mula kay Cresilyn Catarong.
Sa panahon ng sakuna, mahigpit na minomonitor ng publiko ang mga kilos ng mga opisyal ng gobyerno. Kaya't nakatawag pansin ang pagdalo ng First Lady sa isang book launching at concert sa loob ng Malacañang compound sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Sa isang press briefing, ipinaliwanag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na ang mga nasabing event ay hindi para sa kasiyahan lamang, kundi layuning itaguyod ang talento ng kapwa Pilipino.
Yung mga events na dinaluhan po ng uh, unang ginang ay hindi po isang parting pansarili lamang. Hindi po ito pagdalo, pagpunta sa isang resort para mag-swimming. Hindi po ito pag uh, susuot ng mga costume katulad ng Snow White para mag-party-party. Ito po ay pagkilala mismo sa kapwa natin Pilipino.
Giit ni Castro, hindi dapat ikumpara o ipag-ugnay ang mga aktibidad ng unang ginang sa pagtugon ng pamahalaan sa mga nasalanta ng bagyo dahil may kanya-kanyang tungkulin ang bawat opisyal.
Kanya-kanya pong responsibilidad, kanya-kanya pong obligasyon. Kaya po, hindi po dapat mabigyan ng kritisismo kung anuman po ang ginagawa ng unang ginang sa pagtaas at pag-angat sa mga angking talino ng ating mga kababayan.
Tiniyak din ng opisyal na ang mga aktibidad ay hindi nakaaapekto sa operasyon ng pamahalaan sa pagtulong sa mga biktima ng bagyo.
So kung ito naman po ay naganap para iangat ang kapwa natin Pilipino, hindi lang po siguro ito masama. Mas hindi magandang tignan at mas magandang i-criticize ang mga leaders na nagbabakasyon lamang ng walang dahilan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.